Hello guys, good day sa inyong lahat. At ngayong araw, bubuo tayo o mag-repair tayo ng 60x60 na fluorescent, yung apatan na fluorescent tube na 20 watts. Ito siya guys. Ayan. Ngayon, mga hindi na ito may ilaw at busted na yung kanyang transformer. Ngayon, papalitan natin siya ng electronic ballast na siya sa single, sa double, sa tatluhan at saka sa apatan na fluorescent tube. So ayun guys, umpisahan na natin yung pag-repair. Ayan guys, tanggalin muna natin itong luma niyang transformer. Tapos saka natin nire-rewiring. Kasi iba yung diagram ito. Itong lumang ano, ito. Iba yung kanyang diagram. Ito ay pang ano lang to, pang dalawahan lang siya. Ayan, makikita niyo. Ipabalik natin. Ito. Pwede siya sa isahan, sa dublihan, sa tatluhan, at saka sa apatan. So ayan guys, iano ko lang sa screen yung ating diagram para dito. So ayan guys, umpisa na natin yung pagre-repair. Una, tanggalin muna natin itong kanyang lumang transformer.
<clears throat> So yun guys, kung makikita nyo, dinaluan niya yung ating ganitong trans, itong dalawang Phillips na pwede naman na isa lang ang gamitin niya rito. Pero ang ginawa niya, sinunod niya yung dating nakalagay. Ito. Kaya pag pinailaw mo siya, tingnan nyo guys, pag pinailaw natin, bigyan natin siya ng supply para makita nyo yung kanyang ginawa rito. May ilaw naman siya pero dalawa lang yung gumagana na fluorescent tube na dapat isa lang yung ginamit niya. Kung ganitong klase ang ginamit niyang trans, dapat iilaw siya apat kahit isa lang yung kanyang inilagay na transformer kasi ito yung pwede sa apatan. Ang ginawa niya, ginawa niya dalawa, pero dalawang tube lang ang umiilaw. Tapos mali yung kanyang pagkaka-wiring. Bali ang gumawa nito guys, yung ibang lahi, yung kasama namin dito na India. So ito yung ginawa niya. Tingnan natin. Tingnan nyo guys, hindi umiilaw yung dalawang tabi. Nakikita nyo, ito lang yung umiilaw. Itong dalawang ito. Itong dalawang tabi ay hindi siya umiilaw, pero dalawa na yung nilagay niyang transformer na dapat pwede lang naman na isa lang ang gamitin dahil ito ay pwede sa isahan, dalawahan, tatluhan hanggang apat. Pero ang ginawa niya, dalawang trans, dalawa lang din yung nailaw. So ngayon, ito ang ating babaguhin o i-repair. Ayusin natin yung wiring niya kasi mali yung kanyang ginawa rito. So yan guys, simulan natin gawin itong isang ito. So babaksin muna natin itong mga ilaw niya. Tapos tanggalin natin ito kanyang connection.
So ito guys, kakasalan natin itong isang to. Isa lang gagamitin natin. Ngayon, butasan ko muna itong ano para hindi siya gumalaw na ganyan. Tapos lagyan natin ng tornilyo. Ayan, so ngayon, baguhin natin yung wiring. Kasi mali yung kanyang ginawa dito. Sundan nyo lang yung diagram dito sa screen guys para mas masundan nyo yung aking ginagawa na connection. Itong transformer ay may mga numbering. Nagawa ko na ito dahil sa isang video ko. Kung gusto nyo balikan, ilalagay ko sa ibaba sa ang link nito para balikan nyo yung video ko yun. Tapos ito, pagduduktungin lang natin yung isa rito sa kabak nitong ano, nitong isang holder natin. Saka ito, bali pagduduktungin lang natin ito.
Tapos mga kabakal, ilagay natin sa number 3. Tapos itong isa na ito, lagyan natin sa number 2. Yung mga number 2, mga idol. So, tapos itong isa, tapos nga natin. Sa tingnan nyo lang yung ating diagram para masundan nyo yung ginagawa ko. Tapos lagyan natin sa number 2. Tapos ito, hindi rin mabot, dugsungin din natin itong panghuling wire natin. Ito naman yung para sa number 1. Makikita nyo sa ating diagram, may mga number yung ating transformer, yung mga terminal niya. So, yung huling wire natin, galing sa holder ng ating fluorescent, lalagyan natin sa number 1.
Yeah. Though they might go right into that, eh?
So ayun guys, natapos na natin i-wiring yung ginawa ng India. Naitama na natin yung wiring at isa na lang yung kinabit nating transformer para sa apat na tube. So ngayon, lalagay na natin yung kanyang mga ilaw para matesting natin kung iilaw na ba siya lahat o ganun pa rin, o dalawa pa rin tube yung iilaw sa kanya. So ngayon, lagay natin ito. So ngayon guys, testing na natin kung iilaw na siya lahat.
So ayan guys, umilaw na siya lahat. Naitama na natin yung ginawa niyang wiring. So pwede natin ikabit dun sa security. Kasi sa ano to, sa security room. So yun guys, kabit natin to. So yun nga guys, naikabit na natin yung ano, yung mga fluorescent tube at yung isang fluorescent na 60x60 na ginawa ng ibang lahi na mali yung pagkaka-wiring niya. Ginawa niyang dalawang ganito, dalawang transformer na pwede namang isa lang sa apat na fluorescent. Pero kung ang gagamitin niya ito ay pang dalawang tube lang. Makikita at natapos na natin yung re-reference sa araw na ito. So yun nga guys, at maraming salamat sa inyong panonood. At kung hilig niyo yung mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Is Richard Mix TV. At huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga i-update kong mga video. So yan lang guys. See you sa next vlog. Peace out.